Kapag dilag ang binag nasa nakaalpas, Pilipinas ko minumutya, bumagyan ko ang pagkalita. Mahal kasi kasi. Dahil kahit nga dalawang libo eh, sayang kasi. Pinamigay ko lang kasi. Wala na ako. Ay sarap mabuhay sa sariling bayan kung walang alipin at may kalayaan. Ang bayan sinisingil, bukas ay babangon din. Ang silangay pupula sa tilyas ng paglaya. One more time. Ibon ng malayang lumipad.
Lakasan natin!
Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin!
Ito po, mga kababayan mag- na minamahal ng Diyos, magandang gabi. And babasahin ko sa inyo ay ang manifesto sa pagbabago, pagbabago, Manifesto sa pagbabago.
Galing ito sa mga tribong pamananan at katutubong mga Pilipino.
Babasahin ko po ang manifesto sa pagbabago ng political gobyerno. Kaming mga katutubo na nasa indigenous cultural communities uh, at saka mga I P, no? Na may karapatan sa batas R A, Republic Act eighty-three seventy-one, sandali lang, ay pinal na nagpa-, nagpapahayag, pinal na nagpapahayag ng sariling paninindigan.
Hello, hello.
Sa English, yan ay self, right of self-determination. At ang pagtatapos ng pansamantala ng politikong namamahala at ipapasok na, ipapasok ang sariling paggogobyerno sapagkat meron siyang right of self-governance under chapter, chapter four, Republic Act eighty-three seventy-one. Ipapasok, ipapasok namin, papasok kami, ipapasok, ipapasok ang divino gobyerno, divine governance, sapagkat sukdulan ng masama at may paglabag sa batas na nagre-resulta ng paghihikahos ng bansa. Aming papalitan ito ng divino gobyerno. Ulitin ko, aming papalitan ito ng divino gobyerno. Piniling sistema na malinis at walang corruption. Salamat sa lahat sa pakikinig ng panindigan ng mga tribo. Ah, ah.
Hello, Ka Eric. Sino ang sunod? O, sino yung sunod? Ka Eric. Si Moy, si Moy. Halika, si Moy.
Three, bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo! Di pa tapos ang laban mo! Gobyernong magnanakaw! Gobyernong magnanakaw! Labanan mo! Itakwil mo! Labanan mo! Itakwil mo! Mas malakas at dumadagundong! Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo! Di pa tapos ang laban mo! Gobyernong Manloloko! Gobyerno manloloko! Labanan mo, ibagsak mo! Labanan mo, ibagsak mo! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! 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 Music.